Alam mo ba na kahit sobrang modern na ng Pilipinas, ang dami pa ring money superstitions na sinusunod ng mga Pinoy hanggang ngayon? At oo, hindi lang mga lola at tita natin ang naniniwala dito. Minsan, pati millennials at Gen Z nadadala pa rin sa mga pamahiin na ito kahit na may GCash at digital banking na tayo. In this video, we'll explore the funniest, weirdest, and pinaka nakaka-relate na Pinoy money superstitions. Magbibigay din ako ng real talk kung saan galing ang mga pamahiin na ito, bakit sila nakakabit pa rin sa mindset natin, at syempre, mga practical solutions para hindi ka matrap sa maling paniniwala. So relax ka muna, hawak ka ng kape or iced tea, at sabay tayong tumawa at matuto. Pamahiin 1, bawal magwalis sa gabi. Classic ito. Yung bawal magwalis sa gabi kasi daw winawalis mo palabas ang swerte at pera ng bahay. Sino dito ang nasermonan na ng lola? "Hoy, wag kang magwalis. Gabi na! Winawalis mo, pati sweldo ko." Nakakatawa kasi one time, may barkada ako sa boarding house. Nag-general cleaning sila ng gabi dahil may landlord inspection kinabukasan. Biglang may kapitbahay na nagsabi, "Naku, wala kayong sweldo next week." Ayun, na-delay nga yung payroll nila dahil sa system error. Ang ending, lahat sila naniwala na totoo ang pamahiin. Pero in reality, wala namang kinalaman ang walis sa sweldo. Noon lang, wala pang kuryente o ilaw sa gabi, kaya delikado magwalis. Baka masama pa yung singsing o barya na hindi mo nakita. Practical solution? Go ahead, magwalis kung kailangan. Basta siguraduhin na maliwanag at safe. Ang tunay na pera, nawawala hindi dahil sa walis, kundi dahil sa bad budgeting. Pamahiin 2, wallet na walang laman. May paniniwala na bawal magbigay ng wallet na walang laman. Lagi dapat may pera sa loob, kahit 20 pesos lang. Kung nakatanggap ka na ng wallet na may nakalagay na folded bill, parang ang saya, di ba? Feeling mo swerte agad. Pero may nakakatawa akong kaibigan, nagregalo ng branded wallet, ang nilagay lang niya sa loob, 5 peso coin. Sabi niya, "At least may laman!" Kung iisipin, may sense din. Kasi kung empty wallet, parang symbolic ng emptiness. Pero kung may pera, kahit maliit, parang may abundance. Ang solution dito, okay lang na sundin ang pamahiin kung trip mo. Pero gawin mo siyang daily reminder na hindi dapat zero ang savings mo. Kung may 20 pesos ka sa wallet, dapat may kapatid siyang 1,000 sa bank account. Pamahiin 3. Coins sa sulok ng bahay. Maraming Pinoy ang naglalagay ng coins sa ilalim ng doormat, sa sulok ng bintana, o sa apat na kanto ng bahay. Ang paniniwala, para raw hindi maubusan ng pera at lagi kang may darating na blessing. Isang tita ko halos ginawang barya bank ang buong bahay niya. Sa bawat kanto, may tig-iisang piso. Feeling daw niya, trap yun para sa swerte. Pero real talk, mas trap yun para sa magnanakaw. Obvious na may nakatago. At kung hindi man manakaw, magiging alikabok at kalawang lang siya eventually. Kung gusto mong i-attract ang prosperity sa bahay mo, mas safe bumili ka ng money plant o bamboo. At least may fresh air ka pa, hindi lang kalat ng barya.
Pamahiin 4, wallet sa sahig. Isa pang sermon ng lola, wag na wag mong ilalapag sa sahig ang wallet mo. Mawawala daw ang pera mo. Na-experience ko to sa coffee shop. Yung friend ko nilapag wallet niya sa sahig habang nagcha-charge ng phone. Biglang may matandang babae na hindi kilala, biglang nagsermon sa kanya. The truth is, walang magic curse na nag-evaporate ang pera mo pag nasa sahig ang wallet. Pero may logic, mas madali siyang manakaw o madumihan. So solution? Wag mo lang talagang iwan sa sahig. Not because of pamahiin, pero dahil hygiene at safety na rin. Pamahiin 5, money shower sa kasal. Kung nakapunta ka na sa kasal na may money shower, alam mong parang Hunger Games ng mga bata. May mga nagbabagsakan ng piso at lahat nag-uunahan na parang 500 pesos bawat barya. Ang simbolismo daw nito, abundance sa bagong mag-asawa. Pero alam nating lahat, hindi coins ang magbibigay ng magandang future sa mag-asawa, kundi teamwork, komunikasyon, at budgeting. Nakakatawa pa, may isang kasal na imbes na coins, candies ang ibinato. Sabi ng groom, mas mura, mas sweet pa. So kung gusto mong sundan ang tradition, go ahead. Pero huwag kalimutan, financial planning pa rin ang tunay na susi sa masaganang buhay mag-asawa. Pamahiin 6, New Year Prutas. Isa sa pinaka-iconic na pamahiin. Dapat may 12 bilog na prutas sa mesa tuwing New Year. Swerte daw ito sa pera buong taon. Pero sino dito ang napilit bumili ng ubas na triple ang presyo tuwing December 31? Ang saya na nga ng tradition, pero alam naman natin, hindi talaga nagbabago ang financial situation dahil lang bilog ang prutas. Still, may value ito, bonding ng pamilya. So bakit hindi gawing mas meaningful? Habang kumakain kayo ng ubas at pakwan, pwede rin kayong mag-usap tungkol sa goals nyo for the year. Imagine, habang nagpupuno ng prutas ang mesa, pinupuno nyo rin ng plano ang future nyo. Pamahiin 7, polka dots. New Year din, uso ang polka dots. Kasi daw, dots equal coins equal pera. Ang ending, buong pamilya naka-dots. Kahit yung tatay na macho, napilit mag-polka dots polo. Nakakatawa kasi, may kapitbahay ako sobrang seryoso, mula headband hanggang medyas, polka dots lahat. Pero guess what? Nalubog pa rin siya sa utang kasi walang budget plan. Lesson, kahit magpuno ka ng dots, kung hindi ka marunong mag-ipon, wala pa rin. So wear it for fun, pero gawin mong resolution ang financial discipline. Pamahiin 8, bawal maglabas ng pera sa January 1. Ito ang nakakatawang rule. Huwag maglabas ng pera sa unang araw ng taon kasi lalabas daw lahat ng pera mo buong taon. May barkada ako na sobrang thirsty noong January 1. May tindahan na open, may iced tea siya gustong bilhin, pero ayaw niya maglabas ng pera dahil sa pamahiin. Ang ending, natuyo siya sa uhaw. Mas logical explanation? First day of the year sets the tone. Kung ang gagawin mo ay gastos agad, baka ma-feel mo na ubos agad ang pera mo. Pero kung may control ka, mas magiging maingat ka buong taon.
So instead of being paranoid, gawin mo na lang itong reminder na dapat maaga pa lang, disiplinado ka na sa pera. Pamahiin 9. Sukli ng jeepney driver. Swerte daw kapag bagong minted ang coin na sukli ng driver. Parang blessing na galing sa universe. Aminin natin, ang saya nga kapag kumikislap ang coin. Pero lahat ng coins, galing lang din sa Bangko Sentral. Walang espesyal na charm. Kung gusto mong gawing lucky coin, ilagay mo siya sa alkansya o ipunin mo. Hindi dahil may magic siya, pero dahil consistent saving will always beat superstition. Pamahiin 10. Ang mga piso sa pizza at paredes. May ibang Pinoy na nilalagay ang coins sa foundation ng bagong bahay o sa ilalim ng tiles ng sahig para daw hindi mauubusan ng pera ang nakatira. Isang pinsan ko, nung nagpatayo sila ng bahay, nilagay pa niya isang buong garapon ng coins sa ilalim ng hagdan. Ang feeling niya, parang energy vault yon. Cute tradition, pero in reality, hindi coins ang nagpapasaya ng bahay. Ang tunay na magbibigay ng stability ay ang solid na budget plan para sa maintenance, kuryente, at tubig. So keep the ritual kung gusto mo, pero huwag kalimutan ang monthly bills na real life kalaban ng budget. Pamahiin 11. Pera sa clothes, sapatos, at bagong gadget. Narinig mo na ba yung advice na dapat laging may pera sa bagong wallet, bagong bag, o bagong sapatos? Kasi daw, kapag first time mong gamitin, tapos wala kang pera sa loob, mawawala ang biyaya. At nakakatawa kasi may friend ako na bumili ng bagong sneakers, pinilit niyang lagyan ng tigbe-20 sa loob ng medyas. Ang ending, naipit at nag-sweat stain yung pera. Again, symbolic lang ito. Pero mas magandang gamitin ang symbolism as motivation na i-manage ang cash flow mo. Hindi sapat na may barya sa sapatos. Dapat may savings account din sa bangko. Pamahiin 12, pagpapakain tuwing sweldo. May pamahiin na kapag sweldo mo, dapat magpalibre ka para dumami pa lalo ang pera mo. Sino dito ang naubos agad ang pera? Kasi lahat ng friends pinakain. Ang saya ng bonding, pero ang wallet mo, payat agad. The truth is, walang mali sa generosity. Pero kung every payday parang feast, baka ikaw mismo ang mawala ng budget. Solution, balance generosity with practicality. Treat once in a while, pero i-prioritize pa rin ang ipon. Ang tunay na swerte ay yung may emergency fund ka. Pamahiin 13, Lotto Rituals. Walang tatalo sa pamahiin kapag usapang lotto. Ang daming Pinoy na naniniwala na kailangan mong suotin ang parehong damit, pumila sa parehong oras, o pumunta sa parehong branch ng lotto outlet para tumama. May kapitbahay kami na halos araw-araw pumipila sa parehong tindahan. Dala-dala pa niya Yung lucky pen na gamit niya pang fill ng ticket. Ang sabi niya, "Dito ako tatama." Ang nakakatawa, kahit hindi siya nanalo, convinced siya na malapit na. Kasi daw, consistent ang ritual niya. The truth? Lotto is pure probability. Walang lucky pen na makakapagpabago ng odds. Pero kung gagamitin mo siya bilang entertainment, sure, why not? Ang solution lang, wag mong gawing financial plan ang lotto. Treat it as fun, not as your retirement fund. Pamahiin 14, Feng Shui Cures. Uso na rin sa atin ang Feng Shui. Ayon sa mga eksperto, dapat daw nakaharap ang pinto sa tamang direksyon, may fountain sa sala, o may palaka na may coin sa bibig para pumasok ang pera. Kilala ko, naglagay talaga ng maliit na fountain sa sala nila. Ang ending, tumaas ang tubig bill dahil tumatagas. Kung gusto mong sundan, okay lang. Wala namang masama sa pag-ayos ng bahay para sa good vibes. Pero tandaan, Feng Shui will not replace financial literacy. Maganda ang positive energy, pero mas maganda kung may automatic savings transfer ka buwan-buwan. Pamahiin 15. Red envelopes. Ang pulang sobre o ampaw ay symbol ng prosperity. Kapag binigyan ka nito, parang nagbukas ng pinto ng swerte. Pero minsan, nakakatawa ang laman. May nagbigay sa akin ng ampaw noong birthday ko. Pulang sobre nga, pero ang laman, 5 pesos coin. Ang bigat ng ampaw, pero ang gaan ng laman. Kaya ang lesson dito, hindi kulay ng sobre ang magpapayaman sa'yo. Kahit pink envelope pa yan, kung may laman at may effort ang nagbigay, yun ang blessing. Pero mas malaki ang blessing kapag marunong kang mag-invest at mag-save. Pamahiin 16, pera sa katawan. Narinig mo na ba yung belief na dapat laging may pera sa bulsa o sa katawan mo? Kasi kung wala, parang ina-attract mo ang kahirapan? May tito ako na never lumalabas ng bahay na walang at least 50 pesos sa bulsa. Kahit papunta lang sa tindahan, dala pa rin niya. Ang maganda lang dito, may konting practical benefit. Kasi at least, hindi siya na-stranded kapag nasiraan ng jeep or naubusan ng load. Pero wag mong gawing sukatan ng yaman kung may dala kang barya. Ang sukatan ng yaman ay kung may hawak kang assets at hindi lang loose change. Pamahiin 17. Modern Digital Superstitions. Dahil nasa digital age na tayo, may mga bagong money, pamahiin na rin. Yung iba, naniniwala na kapag palaging nasa 8 ang ending ng GCash balance nila, swerte raw kasi infinity. May kakilala ako, sinasadya niyang iwan ang balance niya na 288 pesos. Ayaw niyang galawin hanggang magdagdag siya ulit. Pero guess what? Hindi naman tumaas ang pera niya dahil doon. Ang totoong nagdagdag ay nung nag-budget siya at nagkaroon ng side hustle. So solution?
Masarap maglaro ng lucky numbers, pero wag mong iasa ang future mo sa ending balance ng e-wallet. Gamitin mo siya as tool, hindi as superstition. Pamahiin 18, passwords at PIN codes. Believe it or not, may mga Pinoy na naniniwala na dapat swertehin ang PIN code o password sa bank app. Yung iba, lahat ng password nila may number 8. May kaibigan akong halos lahat ng account niya may 888 sa dulo. Sabi niya, para daw hindi maubusan ng pera. The problem is, kung predictable ang password, mas madaling mahack. Kaya imbes na maging lucky charm, naging security risk pa. So solution, wag mong gawing superstition ang security. Gawin mong priority. Gumamit ng strong password at two-factor authentication. Mas safe, mas sure. Pamahiin 19. First salary ritual. Uso din ang paniniwala na dapat ang first sweldo mo, ilibre mo ang pamilya o bumili ng gamit na matagal mo nang gusto para daw umikot ang biyaya. Ang saya nito kasi nakakabond ka with family. Pero may downside, may mga bagong graduate na ubos agad ang first sweldo dahil dito. The real solution? Pwedeng hatiin. Half para sa treat, half para sa savings. That way, may ritual ka pa rin, pero may simula na rin ang financial independence mo. Pamahiin 20. Barya sa bulsa ng patay. Narinig mo na ba yung practice na nilalagyan ng barya ang bulsa ng patay? Ang paniniwala, para daw hindi mabitin sa pera sa kabilang buhay. One time, sa probinsya, nakita ko yung pinsan kong naglagay ng tigbe-20 sa bulsa ng lolo namin. Sabi niya, pang MRT fare ni lolo. Siyempre, natawa kami. Pero kung iisipin, symbolism lang ito. Ang totoong iiwan ng yumao sa atin ay yung lessons niya sa pagtitipid, pagiging masinop, at pagiging responsable. Pamahiin 21, pera sa unan. May mga naniniwala na kapag natutulog ka, dapat may pera sa ilalim ng unan para daw pumasok ang swerte sa panaginip. Nakakatawa kasi may barkada akong naglagay ng 100 peso bill sa ilalim ng unan. Kinabukasan, nagising siya na wala na yung pera. Nalaman niya, nahulog pala sa sahig at kinagat ng aso. Lesson? Hindi pera ang nagpapasarap ng tulog, kundi peace of mind. Mas mahimbing ka kung alam mong may ipon at emergency fund ka kaysa may lukot na 100 sa ilalim ng unan. Pamahiin 22, may mga lucky days para sa pera. Maraming Pinoy ang may paniniwala na may mga araw na swerte. Bumili ng bahay, mag-loan o mag-invest. Kapag Friday daw, swerteng maglabas ng pera kasi balik agad ang blessing. Pero ang problema, kung mag invest ka sa maling araw pero mali din ang company na pinili mo, walang silbi ang lucky day. So ang solution, huwag umasa sa araw, umasa sa research. Kung maglalagay ka ng pera, intindihin mo muna kung saan napupunta. Mas sigurado ka kaysa sa astrology ng kalendaryo. Pamahiin 23. Swerte sa mga kulay. Sino dito ang may paboritong kulay ng pitaka? Kasi daw may dalang swerte? Red for luck, green for growth, black for power. Isang tita ko bumili ng red wallet kasi sabi ng sales lady, swerteng kulay yan, madaming cash ang papasok. Ang ending, puno nga ng cash, pero galing lahat sa credit card utang. So yes, colors can influence mood, pero hindi sila magic. Ang tunay na swerteng wallet ay yung hindi maxed out sa credit card. Pamahiin 24, pera sa piso net. Naalala mo yung piso net? May mga bata noon naniniwala na kung may naiwan kang piso sa slot, babalik sa'yo ng tenfold ang blessing. Reality check, hindi nagiging 10 piso ang piso. Ang nangyayari, nawawala lang siya sa bulsa mo. Pero ang tunay na blessing doon, natuto kang magtipid sa load at oras. Pamahiin 25. Workplace money. Pamahiin. Marami ring office workers ang may money superstitions. Katulad ng huwag ilagay ang bag sa sahig para hindi lumipad ang sweldo. O kaya, dapat may halaman sa desk para dumami ang pera. May office mate ako na bumili ng mini bamboo plant sa cubicle. Sabi niya, simula raw noon, umakyat ang savings niya. Pero inamin din niya na nagsimula siyang mag-budget app at magluto ng baon sa bahay. Yun ang totoong dahilan. So yes, plants are nice, pero budgeting and discipline are better. Pamahiin 26. Modern love and money superstitions. May isa pang kwento. Kapag nagde-date ka raw at ikaw lagi ang nagbabayad, hindi magiging faithful ang partner mo. Kasi parang sinasanay mong ikaw ang laging nagbibigay. Nakakatawa, pero totoo rin minsan in practice. Hindi dahil sa superstition, kundi dahil na-train yung isa na palaging libre. Solution? Balance. Kung mag-partner kayo, dapat may give and take. Hindi magic, kundi fairness. So, ayun mga kaibigan, ang dami palang money superstitions ng Pinoy. Mula sa bawal magwalis sa gabi hanggang sa polka dots, feng shui, at lucky GCash balance. Nakakatawa sila, minsan nakakakilig din, kasi parang nagbibigay ng sense of control. Pero in the end, wala namang pamahiin na pwedeng pumalit sa tamang financial habits. Kung gusto mong talagang magkaroon ng swerte sa pera, ito ang secret formula. Mag-budget, mag-ipon, mag-invest, at huwag magpaloko sa pamahiin. Kasi ang tunay na swerte, ikaw mismo ang gumagawa. At tandaan, walang masama kung minsan naniniwala ka sa pamahiin, lalo na kung nakakatawa to o bonding moment lang. Pero huwag mong kalimutan, swerte man o hindi, ikaw pa rin ang may hawak ng future mo. So kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. At i-comment mo rin kung alin sa mga money superstitions na ito ang sinusunod pa rin ng pamilya mo.